So yung mga panalo, unbox tayo ng ating uh, tawag dito, parcel. So yun, buksan na natin mga boss. So ito ay ano, lens ng ating H J C. Ayan, natin kung ano itsura. Sana babagay sa ating helmet. Ay, may butas. So ang ganda ng lagay, kung mapapansin nyo, protektado, ano. Sa magtatanong ng presyo, medyo mahal-mahal din pala to, mahigit isang libo. So almost one thousand two hundred pesos. So Revo nga pala itong na-order natin mga boss.
Ganda.
Tagal din bago dumating, isang linggo rin mahigit. Yun oh, ang ganda mga boss oh. Oh, solid no. So hintayin natin at kasalpak natin sa ating um, ating H J C.
Ganda niyan.
Ang linaw mga boss.
Ganda yan, boy.
Ang ganda oh.
Oh.
So dahil medyo pricey siya talaga, maganda din yung presyo. Ay, maganda yung item kaya maganda-ganda din yung presyo yun. So yun. Ang hirap naman damputin ito mga boss. So, parang may gasgas na maliit. Ah, wala naman. So ibalik na natin ulit sa lagayan para ilagay na natin sa ating H J C. So titingnan natin kung anong itsura nito sa ating H J C. Ang hirap niya hawakan mga boss. Sobrang kinis eh. So at least maganda-ganda tingnan sa ating H J C to. So yun, satisfied naman tayo sa dumating product.